Hello, hello mga brother. Hayan, welcome again sa ating panibagong vlog sa araw na ito. So for today's video mga brother ay bago natin simulan itong vlog natin, uh, gusto ko munang i-shout out lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating Facebook page at dito sa ating YouTube channel. Thank you mga brother sa patuloy na panonood nyo, sa patuloy na pag-share nyo sa ating mga videos, sa patuloy na pagre-react or mag-comment nyo dito sa ating Facebook page. Salamat po. At yun. So, sa araw na ito ay gusto ko lang magbigay ng konting ano, feedback. Ano bang mas magandang term? Ayan. Kasi kung naalala nyo, gumawa tayo ng vlog lastly na tayo ay nag-experiment. <laughs> Nag-D I Y tayo, sinubukan nating maging mekaniko <laughs> sa ating motor. And if you watch the video, pinalitan natin itong front fork, okay, itong front shock natin. At yung brand na inilagay natin is yung T T G R. Ayan. So budget meal lang siya mga brother, kasi yun lang yung kaya nating afford na ipalit. Kesa naman laging uh, laging ano, naglalaway. <laughs> Kasi yung fork natin laging naglalaway, tumatagas kasi yung mga oil niya. Hindi lang talaga siya normal na oil seal, pero sirang-sira na yung ano, yung fork talaga. Napudpud na eh yung ano, yung ano yon. Basta yon. Kumbaga kung sa balat eh napudpud talaga eh. Ayan, kaya doon lumalabas yung ano, yung uh, oil niya kahit palitan natin ng oil seal. Kaya dahil uh, nakapag-ipon-ipon na tayo, so yon, pinalitan na natin at hindi na natin dinala sa shop kasi minus gastos, di ba? Ayaw natin gumastos eh. Eh kung kaya rin lang naman natin, di why not uh, gawin na lang natin, tayo na lang yung umayos. Kasi wala namang mahirap sa taong may pangarap. Okay, so ayun, naayos naman natin. And so ngayon, bibigyan ko kayo ng feedback uh, base dito sa uh, ano yon? Pansin ko, okay, dito sa fork na ito, maganda naman siya. Nung una, nung first day talaga, grabe, parang na-disappoint talaga ako eh. Kasi bakit, uh, ano yon, makunat. Hindi maganda yung play niya, hindi soft. Napakatigas. Tapos kapag uh, ipapump mo siya, ang hirap ipump. Tapos kailangan mo pa siyang hilain pataas para bumalik. Ayun, pero After a day, habang patuloy natin siyang ginagamit, uh, may napansin ako, na-develop naman siya, may progress. Para palang, ano, para talagang yung bago, kailangan rin palang i-break in, no? So pati pala itong front shock, kailangan i-break in. <laughs> So may break in stage siya. So now, after ten days, okay, and this is it. Uh, maganda na siya. May pagkalambot-lambot na yung play. Kung napapansin nyo. Uh, hindi na siya masyadong matagtag. Nung una talaga matagtag, masakit sa braso, sa chest. Ayan. Kaya, ayan. Ngayon, okay na siya. So far, o yun, student driver. May nag-aaral. So, andito tayo pala sa bypass road ng Candon City, mga brother. Ayan. So, pauwi tayo ngayon sa ating bahay. <laughs> Okay. So, ayan mga brother, na ayos naman. Kaya sa mga nagtatanong, may nag-comment kasi doon sa ating video na okay ba si T T G R na front shock? Okay, okay naman po yung front shock na T T G R as a budget meal. Okay. Pwede na rin siya. Uh, di ko pa siya na-try sa mga lubak-lubak, mga uh, bako-bakong daan talaga, yung matagtag talaga na daan. Pero satisfy na ako dito. Nasa stage pa naman siya ng ano eh, ng break-in. Uh, habang tumatagal siguro to, lalambot pa. Ganyan talaga kapag bago. So marami nang pinagbago sa ten days na observe, observance ko. Naobserbahan ko na lumalambot pa tuloy siya. Mas lalo siyang lumalambot mga brother. So napaka-soft na siya ngayon. Hindi na yung uh, first day, second day, third day na ramdam mo na matagtag talaga. Pero so far ngayon, okay na siya. So for me, T T G R as a budget meal is good for me, mga brother. Okay na yon. Swak pa sa budget. And siyempre, uh, laking tulong na rin sa mga uh, kapwa ko motorista ito na walang masyadong budget. Uh, gustong ipaayos itong ating mga fork, no? So, yan mga brother, yun lang yung masasabi ko. Maganda siya. Uh, okay na yung suspension niya. Maganda niya, mga brother. So, enjoy na enjoy na natin. So, sa mga susunod siguro na vlog natin, uh, mag-upgrade ulit tayo kapag may mga naipon na naman tayo. Kasi marami pa tayong kailangang palitan dito sa mga pyesa ng motor natin. <laughs> uh, sana hindi umiral yung sakit natin na upgra- ano yun? Upgraditis? Upgradititis ba yun? <laughs> Ayun, yung pag tinitignan mo eh parang may kulang pa at kailangan pang ayusin, pagandahin, di ba? Ayun. O, paki-comment na lang sa section, comment section kung anong ibig sabihin ng sakit na yon. <laughs> Ayun mga brother. So this is it.
Uh, ito lang masasabi ko. So thank you, thank you for watching. This is DonRickz T V once again. Thank you sa panonood and please don't forget to follow, like, comment, and share. Kapag nasa YouTube channel ka naman, don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell para ma-notify ka pa sa mga susunod na vlog natin. Yun lang mga brother. Thank you, thank you. God bless you. See you again on my next vlog. Bye-bye. Shoo. Psst, boom. Boom.